Ba, himala. At ikay nakaryan. Ki magpatabi-tabi po at ano na, hapon na ay. Alas singko y medya na.
Ay, ako nagpatabi-tabi po na ho, inay.
Naisipan mo ngayon at ikay naririyat, kinagdidilig.
Ano na isipan ng inay? Dapat nga ho kayo, sasabihin ninyo, wow, nakakatuwa naman ang aking anak.
Wow! Nakakatuwa naman ang aking anak. Yanong sipag.
Yan, dapat ganyan ang inyong reaksyon, hindi yung mga, oh, ano na, isipan mo, parang masama pa sa loob ninyo na ako nagdidilig.
Ay, hindi naman.
Eh.
Siyempre, ako naman ay, ano baga, kumbaga ay nagtataka. At aba, ay kung kailan takip silim na isa kasikal. Aba,
Inay, ako ho kanina ay naglalakad-lakad din. Eh, ngayon napansin ko ang inyong mga halaman ay mga tuyot na, hindi nyo nakalimutan nyo ng diligan, kaya ayan.
hindi ko naman nakakalimutan. Lagi na lang dito sa ating, ano, walang tubig eh.
Ay, digay, aray, kita niyo na, busbusan.
Ay, tingnan, tingnan mo, tingnan mo. Malakas pang ihi ko diyan. Oh, yan.
Patingin nga.
Ay, wag na.
<laughs> Inay, hindi ko mahila.
<laughs> Talagang titingnan.
Aray, ibig, pausap-usap nga ako, inyong ang inay.
Hala, kablihin mo ng kablihin.
Aray ko, kinakagat na ako ng mga kulitay.
Kublahin mo ng kublahin. Hatakin mo ng ayos. Yan. Mm.
Kala ko hindi, abot eh.
Baka makita tayo ng ama. Yan, ako pa. Ay, tamolong kuyin nga yan.
Oh, kita na ninyo kung hindi ko pa didiligay. Ay, nako, magkakanda utas-utas ito.
Ay, hindi.
Be, kayo ngayon ay ano, naurong ng inyong pagdidilig.
Ano?
Hindi na kayo ngayon masipag magdilig. Noong una lang kayo. Sa una lang talaga kayo maano sa halaman. Nako, siyensya ka na.
Mm, ako naman.
Ay! Nako!
Ah, ay, pinauna lang kita. Pinauna lang kita ng pagkuda mo diyan. Hindi mo ka naiintindihan na ako'y lagi mo na lang ang kabuntot.
<laughs> Oh.
Oh, paano ako makakapagdilig? Eh, lagi tayong magkasama.
Ay, nako, eh, eh kayo eh.
Ngayong araw na ito lang tayo napahinga eh. Hindi nga napahinga at ako'y kanina pang maghapon na akong luminis ng luminis. May kinaupo na riyan.
Bitin na ninyo. Ay, ang inyong mga pinagtamnan, pati naman tsinilas nga, ipinagtatamnan ninyo. Alam niyo ba sabi sa sa comment, nagbabasa ako, baka daw sa susunod, eh, inodoro naman daw ang inyong tamnan.
Saan? Oh. Asan yung comment na yon?
Ay!
Hindi, nasan nga comment yun? Dahil tama-tama, meron nga ako doon.
Ala, naku po, ay wag na, wag na, hindi ko na nakita, hindi ko alam kung saan ang comment na yun.
Nakaplano nga... Uh, hoy, excuse me, Queenay, magandang pagtaniman yon. Lalo pat hindi, hindi na naman natin ginagamit yon.
Pati naman inodoro naman eh, inyong ano.
Hindi na naman natin ginagamit yon.
Lahat na, lahat na ng inodoro, <laughs> lahat na ng gusto niyo pagtamnan, hindi na ginagamit.
Ay, alam nga, eh, sadya mo hindi nga ginagamit. Ano ka namang dilig dyan?
Ano ba naman ho?
Eh, diligin mo ng pasasa agad din eh.
Oh, hindi nyo natin.
Ari muna. Tingnan mo, aray, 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 yan.
Inay, kanina ko
Ala naman, aray naman, eh, dadali ng papagayong.
Na ninyo, inay, bumili na rin para isa. Ay, isa.
Anong isa?
Ay, be, ganyan eh, isa lang na ilaw.
Yang ga, ang isa, baka ikituklaw ay. Oh.
Ay, hindi naman na ilaw ho eh.
Ay, kung bayi ayaw umilaw naman.
Oh.
Tapos yung pa, mamaya iilaw yan. Wala pang, wala pang, wala pang alas sais ha.
Mga punday, mga punday, mga sirana, iyan. Naku po.
Yan ipag alas sais pa na ilaw.
Wala pa nga. Ayan, umilaw na. Tinan ninyo.
Kaya kita mo, dapat yata dito dinidilig. Eh, di saka, sa tagal ng buhay.
Oh, diligin nyo nga ho yan. Mm.
O, ito mo yung isang yon, pandalin na rin ang ito. Sabi ang natagal kaya ari hanggang alas singko ng ano.
Mga aya. Yan, areho. Pwede na natin to ipagbenta. Mga one five.
Alay.
Yan.
Wala na mabibili sa inyo ng one five naman.
Bakit?
Pagkuripaw.
Oh, oh, umilaw bigla.
Oh, yan. Oh, kita mo ga. Nakuhanan mo ba ga?
Oho, di na kuha na niya.
Oh, di ga. Yan ay solar, solar yan.
Kulang talaga sa dilig.
Ang aking ano, pang outdoor.
Taray. Ang Pasko'y sumapit na data.
Malapit-lapit na.
Mm.
Ah, ari isang tubo daw. Nakikita mo pa ga?
Kuko, malakas pa ihi ko.
Oh, kita mo na ngayon. Nako, eh, eh. Ala, ano ga yan? Yo, kita mo ga yung mga naroon. Yun, yun, yung mga nagdilaw na yun, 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 yun.
Ayun.
Oh, yun ang iyong puntahan. Iwan ko sa kanya kung ba'y ayaw niyan luminga. Teka, naiwanan ko pala ang cellphone ko doon. Ah, ah, ala naman ikaw ang malipol yung doon naro sa looban.
Ano, ano niya? Ang inay burara. Ang kanya cellphone kung saan saan na lang ang nilalagay. Hmm, ang lamok. Nakagat na ako ng mga lamok. <laughs> Hmm, tamang dilig-dilig lang. Ang mga anak ng inay. Aray!